Matapos nating masaksihan ang pagpapakitang gilas ng kambal sa paglilinis ng higanteng kalat at napagmasdan din natin ang mga mata ni Riyo na parang mata ng isang matalinong sundalo na kalmado sa gitna ng digmaan habang siya ay naghihintay ng tamang oras para umatake. Ngayong panibagong chapter ng Gachiakuta, malalaman natin kung ano nga ba ang dahilan ng Malagon Prix na aura farming ng isang Riyo Reaper ng Gachiakuta. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Sa umpisa ng storya, makikita natin ang Jinki ng Twin Aderoy habang tinatapos nila ang kanilang trabaho bilang mga cleaners sa pagtatanggal ng chokers ng ibang taong nasa kontrol pa rin ni Maimo. Sa isang banda ay nandoon naman si Riyo, tahimik na pinagmamasdan ang ironclad ni Felix, kung saan nandoon din sa loob si Lord Maimo. Sa paningin ni Riyo, isa lang itong maliit na bola na hindi kayang gupitin ng isang ordinaryong gunting. Sa isip-isip niya, mukhang mas matigas pa pala ang shell na ito kaysa sa inaakala niya, lalo na kapag bilog ang isang bagay. Kung wala itong uka o gasgas kahit saan, mahihirapan siyang makakuha ng kapit gamit ang kanyang gunting. Dagdag niya pa na kapag pinilit naman niya, parang wala pang isang segundo ang epekto ng tama ng gunting niya. At hindi niya din naman inaasahan na ang mismong ironclad na ito ang susugod sa kanya. Pero kinontra niya rin ang kanyang sarili dahil mukhang hindi rin naman daw ito magkakatotoo. Katwiran niya, kung kaya ng mga iyon na gumalaw, matagal na sana silang umalis sa kinatatayuan nila. Tuliro na sa kakaisip ng strategy si Riyo, pero bigla siyang may narinig na ingay sa hindi kalayuan. Mukhang ang may gawa nga ng ingay na iyon ay sina Zanka at Hill habang sila ay buong lakas na nilalabanan ang isa't isa. Habang nasa ere, humahampas ng bola si Hill kaliwa't kanan, pero ang direksyon lamang ay patungo kung nasaan si Zanka. Matapos masalag at maiwasan ang bawat bolang ginagamit ni Hill sa pag-atake, astig na lumapag ang dalawa sa lupa. Nagkatitigan silang dalawa, si Hill mukhang chill lang at kampante, habang si Zanka ay gustong gusto nang tapusin si Hill sa mga oras na ito. Sa gitna ng kanilang mainit na titigan, napatanong si Hill kung hanggang kailan ni Zanka matitiis ang paghahabol ng mga bola niya. Ito pala ay dahil inutusan niya ang mga bola na tumama mismo kay Zanka. At pagkatapos niyang utusan ang mga ito, nawawalan na siya ng kontrol dito. At ang tanging gusto lang ng mga bola ni Hill ay tamaan ang kahit anong bahagi ng katawan ni Zanka. Mabilisan na ngang pumunta sa direksyon ni Zanka ang mga bolang hinampas ni Hill.
At hindi sila titigil hanggat hindi nila ito natatamaan. At makikita natin ang saya sa reaksyon ni Hill nang sumabog na ang mga bola niyang pumunta kay Zanka. Sa puntong ito, makikita natin ang isang bola na hati sa gitna ang bumabagsak. Nagulat si Hill nang makita niya ang hati na sa gitna na bola at makikita din natin ang ilang bola pa nito na natusok ng love stick ni Zanka. Nang biglang magsalita si Zanka na mukhang ngayon na hindi na bola ang mga ito, hindi na rin gumagana ang kapangyarihan ni Hill dito. Bwisit na bwisit na si Hill habang nakatingin kay Zanka at napaisip na hiniwa-hiwa lang ni Zanka ang mga high-speed ballistic niya na parang laruan, na para bang walang kwenta ang mga ito. Banggit niya pa na hindi iyon isang bagay na kayang gawin ng isang karaniwang tao. Dagdag pa ni Hill na si Zanka daw ay yung tipo ng isang batang elite na nagsasabing hindi siya nag-aral pero nakakakuha ng perfect sa exam. May kaibigan o kaklase ba kayong ganito, guys? Lupit eh, no? Kuhang-kuha talaga. Sa puntong ito, nang asar pa si Zanka na mukhang nauubusan na daw ng bola si Hill. At nakakahiya daw dahil ang mga bola niya ay ginawa lang para maging training tool ni Zanka. Agad namang sumagot si Hill na hinding-hindi siya mauubusan ng bola dahil ang vital instrument niyang nagngangalang Gilmero ay kayang gawing breaking ball ang kahit anumang bilog na bagay na meron siya. At binuksan niya na nga ang headrest niya para ilabas ang napakaraming bilog na bagay sa loob nito. Sinabi pa niya na hanggat may energy siya, hinding-hindi matatapos ang kasiyahang ito. Sabay akmang pagpalo sa breaking ball. Pero bigla na lang may nagsalita tungkol sa mga sinabi ni Hill na kakayahan ng Gilmero niya. At sinabing ayos daw iyon, sabay litaw ng ironclad ni Felix. Habang si Hill ay buwelong-buwelo na sa pagkakataong ito para humampas ng bola. Parang nastan si Hill sa kanyang nakikita sa harapan niya. Habang si Riyo naman ay nag-ala commentator sa baseball at sinabing si Riyo ay pumwesto na sa pitcher's mound at naghagis na ng bola. Ito nga ay habang nasa ere ang ironclad at habang si Zanka ay hindi makapaniwala sa nangyayari. At dahil sa bilis ng mga pangyayari, tuluyan na ngang nahampas ni Hill ang ironclad, dahilan para ito ay maging isang malaking breaking ball at papunta na mismo sa posisyon ni Zanka. Dahil sa gulat, napatanong si Zanka kung ano daw bang plano ni Riyo habang ang breaking ball ay mabilis ang pagpunta kay Zanka. Si Felix naman ay takang-taka din sa ginawang paghampas ni Hill. Sumagot naman si Hill nang hindi niya alam at bigla na lang din daw kasing lumitaw sila Zanka sa harapan ni Hill, kaya wala na siyang magawa. Si Riyo naman ay biglang nagsalita na huwag umalis ni Zanka kung nasaan ito ngayon kahit na papalapit na ang napakalaking breaking ball sa kanila. Sinabi ni Riyo na hahatiin niya ang bolang ito at tulungan siya ni Zanka mula sa likod. At nang dumikit na ang Reaper ni Riyo sa bola, agad na itinukod ni Zanka ang love stick niya sa lupa para magsilbing kalso at puwersa sa paghati ni Riyo sa malaking bola. Kahit hindi sigurado si Zanka, buong lakas niyang pinigilan ang impact ng bola. Lumipat naman ang eksena kay Felix. Habang sinasabing kanina lang ay hindi makakuha si Riyo ng maayos na kapit sa ironclad mula sa ere. Kaya naman, sinadya na lang daw ni Riyo na gumamit ng kabaliwan. Isang masamang desisyon daw iyon kapag nabasag ang gunting niya. Dagdag pa ni Felix na magsasanib ang kapangyarihan ni Hill at ang kanyang ironclad upang durugin si Riyo hanggang sa magmukha na siyang nasagasaan. Dahil ang mga liham daw niya ay hindi matitinag, maging ang kanyang nararamdaman ang lakas ng pagmamahal niya at wala daw ni isang tao ang kayang higitan ang mga iyon. Ngunit bigla na lang nagsalita si Riyo na kung ganun daw, edi kaya niya itong hiwain. Dagdag pa ni Riyo na kapag sobrang lakas ng pagmamahal, mas madali daw itong magkaroon ng bitak. At sa huling panel ng storya, ayun na nga, kitang-kita natin ang malinaw na resulta ng sinabi ni Riyo. Gulat na gulat si Felix. Tuluyan na ngang nahati sa gitna ang ironclad na naging breaking ball dahil sa gilmero ni Hill. At dito na nga po natatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. At ito na ang pinakahihintay ng lahat. Tara, shoutout time muna tayo. Shoutout nga po pala kay Sir Mark Anthony. Shoutout din po kay Sir Alvin. Shoutout din po Sir Marvic. Shoutout po Sir Jerwin. Shoutout po Boss Ariel. Shoutout po Madam Jo. Shoutout din po sa Support Small Content Creator. Shoutout din po Sir Uno. Shoutout po Sir Mark. And lastly, shoutout po Sir J. Rex. Ang lupit nyo talaga guys. Maraming salamat po sa walang sawang panonood at pagsuporta mga idol. At sa mga gusto pong magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo sa baba at babasahin ko po yan lahat.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay huwag nyo na pong kalimutang mag-like at mag-share sa iba nating tropa dyan. At kung bago ka nga lang po pala sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo na din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video natin. Yun lang, kita-kits sa susunod na kabanata!